Sa bayang sinilangan, ating kinagisnan, wikang Filipino ating nakasanayan. Kay sarap bigkasin, bawat salitang binibitawan, sapagkat paraan ito ng ating pagkakaintindihan. Saan man makarating ay huwag nating limutin, patuloy na gamitin ang wikang sarili natin, sapagkat pag-unlad ng bansa natin, posibleng makamit kung wika ay paiigtingin. Wikang pambansa, huwag naman limutin, paggamit nito ating paunlarin, sapagkat ito ay sariling atin, kung kaya't patuloy nating tangkilikin.